Sabi nila, manatili ka sa baybayin at huwag pumalaot. Dito'y ligtas mula sa pangamba at wala kang dapat ikatakot. Ngunit ngayon dama ang paghampas ng mabibigat na mga alon. Ito ang sumpa ng dalampasigan kung saan pilit na umaahon. Subukan man ang dagat, lunurin ang aking pangarap. Muling pupulutin ang panaginip at pipiliting umangat. Ukitan man ang sugat, hindi pa rin matitinag. Hanggang isilang ang bukang liwayway at pag-asa ay maaninag.
Sa larong patintero, alon ang mga kalaro ko. Ang mga gamet ang premyo ng mananalo. Pero delikado kalaro ang dagat. Buhay kasi ang kapalit kapag nataya niya ako. Pero sa bagay, wala naman akong magagawa. Kailangan ko makipaglaro.
Sabi nila manatili ka sa pampang upang mabuhay. Huwag lang sunduin ng alon at sa langit ay ialay. Damhin ng hapdi ng halik ng lupa hanggang mamanhid ang diwa. Kung ito ang magpapatahan sa umiiyak na sikmura, subukan man ang dagat, Tunurin ang aking pangarap, muling pupulutin ang panaginip at pipiliting umangat. Ukitan man ng sugat, hindi pa rin matitinag hanggang isilang ang bukang liwayway at pag-asa ay maaninag.
Pero hanggang kailan ka mangunguha?
Hanggang wala po akong trabaho, mangunguha po rin po ako.
Pag wala na ako, yun ang inalaala ko po. Parati kong dinalangin na mahaba pa ang buhay ko. Para lang maalagaan ko po sila. Pero kung ano na ng Diyos sa akin, kung talagang kukunin niya na ako, di wala akong magawa. Ganun po ang isip ko.
Sabi nila manatili ka sa pampang upang mabuhay.